Hello guys! I'm back at welcome back again sa ating channel, Rosejam eleven. And for today's video, ang pag-uusapan natin is all about presyo ng ating sigarilyo. Ang bagong-bagong nagmahal, si Winston, Mighty at Camel. Magkano ang benta ko? Magkano ang puhunan? At magkano ang kitaan? Worth it pa ba? So sabi ng iba, ang sigarilyo daw at alak ang bumubuhay sa tindahan. Ang sabi ko naman, depende yan sa presyuhan. Dahil ngayon, pamahal na pamahal ang puhunan ng sigarilyo, paliit na paliit ang kita sa sigarilyo. So, sigarilyo pa ba ang bumubuhay sa ating tindahan? Comment down below. Kasi kung pag-uusapan natin, kung titingnan natin ang kitaan na halos wala na sa piso per stick ang kita natin. Well, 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 depende naman yan sa atin kung magkano natin ibebenta. So ako, ang bentahan ko ay S R P price lang kasi meron naman tayong mga ahente, consignment naman, no? Para mabilis maubos, kaysa naman ma-stock dyan kasi syempre, nakadepende na naman tayo kung saan tayo naka-location, di ba? Magkano ang bentahan sa area natin. Kung ang S R P price lang ang bentahan, di naman pwedeng mag-plus pa tayo dun sa S R P price. Syempre, ngayon ang tao dun pupunta kung saan sila makakamura, diba? So swerte na lang kung ang bibilhin nila ay per kaha. Kasi kahit papano, may kunting tubo. Pero makakabuhay ba? Yun ang tanong. Aha, nakakaloka yon. Okay, so mayroon akong ipapakita sa inyo para malaman nyo rin, no, kung magkano yung puhunan sa isang kaha, sa isang stick, magkano ang benta, at magkano ang kikitain. Okay, kaya stay tuned. Okay, so ito yung aking benta dito sa Rosejam Mini Mart. Bumabase lang tayo sa S R P price. So ngayon, sa new price ng Winston Mighty Camel, puhunan per kaha, one sixty-three na. Ang stick, eight point one five. Sa Mighty naman, one forty-five per stick, seven point two five. Sa Camel naman, one twenty-six, six point three zero. So ito yung ating benta, bentahan. So ang benta ko sa Winston ay nine base sa S R P price ni J T I. Times twenty per stick natin. Magkano yan? Wait lang, dapat pala nilagyan ko. Ayan, nine times twenty stick, one eighty. Minus natin sa one sixty-three. Ito lang yung kita natin sa isang kaha, seventeen pesos sa isang kaha. So, ibig sabihin, wala pa tayo sa piso yung tinutubo natin sa puhunan na per stick.
Dito sa ating S R P price, wala na talaga sa piso yung ating kita sa bawat stick. So, swerte na lang talaga kung may bibili ng per kaha kasi kahit papano may kita tayong seventeen pesos, fifteen pesos sa Mighty, sa Camel naman ay fourteen pesos. Isipin nyo, no, si Camel fourteen pesos lang. <laughs> Makakabuhay pa ba to ng pamilya? Nakakaloka. Pero nga, syempre, sabi ko nga, nakadepende din yan sa atin. So ako ay bumabase lang sa S R P price ni J T I. Baka hindi na ako bigyan ng <laughs> consignment basis pag hindi tayo nag-follow sa S R P price, no? Pero sa presyuhan ngayon, talagang hindi na siya yung matatawag na nakakabuhay ng tindahan, no? Kasi napakaliit na ng ating tinutubo. Isipin nyo, eight point fifteen tapos nine benta mo. Magkano lang yun? Tapos nabalian ka pa ng isang stick, nalaglagan ka ng isang stick, nakupasan ka pa ng isang stick, o di ba? Magkano na lang ang kikitain mo? Lugi na. Okay sana, no, kung talagang mabilis ang mga sigarilyo sa ating tindahan. Kasi halimbawa si Camel, kahit pa isa, dalawa, dalawa, pag mabilis, halimbawa sa isang oras, may, may kita kagad ng fourteen pag nakaubos ka ng isang kaha. E paano kung sa buong hapon, ang benta mo lang sa Camel isang kaha, sa buong maghapon may kita ka lang ng fourteen pesos. O, diba? Tapos sa Mighty, diba? Kasi ito si Winston, hindi masyado dito sa aking tindahan. Ang nagmumove lang talaga dito, ito si Camel. Ito si Mighty, kahit papano, pumapangalawa. Kaya kahit papano, pag nakakaisang kaha, may tubong fifteen pesos, fourteen pesos. So, dagdag kita na rin kahit papano. So, ano naman tayo eh, pag negosyante tayo, kahit konting sintimo, basta mayroon lang tayo at may hinahanap yung tumer natin na available, eh, masaya na tayo. Pero kung sasabihin mong makakabuhay ng pamilya at ang makaka-, ang bumubuhay sa tindahan, parang feeling ko hindi na ngayon, no? Kasi nga, sa laki ng puhunan, sa iksi, sa liit ng kitaan, hindi na worth it, no? Pero at least kahit papano, sa pasintimo-sintimo, eh, swertihan na lang talaga. Kaya nga pag may perkahan na bumibili, talagang alert agad, eh, no? Bigay agad kasi sayang yung seventeen pesos pag nag-walk out si Tomer. Kaya bilis-bilisan. Ganon. Oo. So, dito muna tayo sa Winston Mighty Camel. So, ayan yung ating puhunan per kaha, per stick, benta at kita sa isang kaha. Okay, Duki. Mm-hmm. Ganon talaga dito sa ating negosyo, no? So, isipin mo, wala na sa piso na tubo. Parang, is compare mo dito sa Milo o sa ibang ano eh, puhunan na lima, mga Magic Sarap, kahit papaano mayroon naman tayong tubo na piso o more, more than piso, di ba? <laughs> Sa sigarilyo nga dapat na dapat yun talaga yung mahal. Pero hindi natin magawang mahalan kasi nga, pag minahalan mo naman, yung ibang tao, ibang customer, eh, pupunta na sa iba kung saan mura, eh, huhupas lang yung sigarilyo. Oh, hindi naman natin pwedeng kainin, di ba? Hindi katulad ng iba na kahit hindi bilhin yan, pwede natin gamitin, pwede natin kainin, o diba? Yung sigarilyo, kung hindi naman tayo naninigarilyo, di ba? So, doon na lang tayo talaga tayo sa S R P price na alam natin na bebenta.
Ang dami nagbilihan. <laughs> Pati sigarilyo din. Aba, may bumili ng kalahating Mighty at kalahating Winston. So, natutuwa naman ako pag may tumer talaga na bumibili ng kalahating kaha or kaha talaga. Ah, bilis-bilisan ng kilos kasi baka magbago <laughs> isip, no? Mag-isang stick. Ingat na ingat din ako pag halimbawa kumuha ako dito tapos may nalaglag, naku! Tapos naapakan, napipi, naku! Pag ito isa, wala na agad. Magkano? eight ang sa isang kaha, fifteen, nalaglagan ka isa. <laughs> Wala na. <laughs> Saklap, di ba? So, yun talaga ang kalakaran ngayon, no? So, kung ikaw, ang benta mo sa Winston ten, sa Mighty nine, sa Camel eight, eh, congrats. <laughs> Kasi kahit papaano, eh, tumubo-tubo ka. Pero, syempre, nakadepende din naman yan, no? Sa area, kung halimbawa, wala, hindi ka naka-consignment. So, talagang pipresyohan mo talaga. Kasi, hindi na worth it yung wala na sa piso. Pero ako, <laughs> dahil nga, baka nga hindi tayo mabigyan ng consignment, kaya sumusunod lang tayo sa rules ni J T I. So, kahit papaano naman, pupun-, pinupuntahan tayo, pinapautang tayo, at kahit papaano nakakuha din tayo ng allocation, may libre pa tayo, doon na lang tayo bawi-bawi sa mga libre ni J T I. Pero kung talagang iisipin mo yung kita, ay te, huwag ka na talaga mag-expect sa kita ng sigarilyo ngayon dahil nga palaki ng palaki ang puhunan, paliit na paliit yung tubo. So regarding naman sa Marlboro, so dahil nga nag-increase na ako sa Winston Mighty Camel, so dinadahan-dahan ko na rin mag-increase. Kasi alam naman ng mga customer, pag nag-increase si Camel, si Winston, si Mighty, ah, ano, kasi kung hindi ka mag-increase, halos ka presyo na lang, di ba? So, kailangan mo rin mag-increase. So ako naman, plus, nag-plus one lang talaga ako. Follow pa rin sa S R P price talaga. Masunurin akong negosyante. <laughs> Oo, nakakaloka kasi ang hirap din maghanap ng ahente, o, di ba? Pagpasaway tayo, baka hindi tayo napuntahan ni ahente. Oo, o siya, yun lang ang aking check up for today's video. Thank you for watching. Kahit love-love lang tayo. Bawi na lang sa ibang paninda. Okay? So, bye-bye.